Hi mga kabisig, ayan, what's up? Yan, magandang magandang umaga naman po sa ating lahat at welcome back sa ating YouTube channel. So ngayong umaga mga kabisig, ay ngayon mga kabisig na nilupak dahil ito yung cravings natin ngayong araw mga kabisig. Siyempre kasama natin ngayon si Dodoy. Si Dodoy ko ay nagkikidkid ng papaya.
Good morning!
So ayan, pang-atsara.
Pang-atsara.
So mga kabisig, na-start ko na po. Nakapag uh, hiwa, ang tag nabalatan natin yung ibang kamuting bagay natin. So yung mga kailangan natin ng ingredients pala mga kabisig ay kailangan natin ng hinog na saba. Yan. Then, kailangan din natin ng kamuting bagin. Yan, binalatan ko siya mga kabisig. Tapos, kailangan din natin ng, tapos kailangan natin ng ubi pag wala tayong kamuting kahoy.
Yoka. Taro.
So, yan, taro. Kailangan din, kailangan din po natin ng ubi. So, ayan, pampakulay, lupak mga kabisig. So, ayan. So, ngayon mga kabisig, so, balat-balatan muna natin. So, balat natin yung ubi. So, meron tayong peeler. Pag hindi kaya ng peeler, so, kutsilyoin natin mga kabisig. Tapos na po natin balatan ng ating mga ingredients mga kabisig. So, syempre meron tayong main course, main course. So, ayan yung ating saging na hinog mga kabisig, ang saba. Tapos ito yung ating mga kamuti, kamuting bagin, ubi at yung gabi, ang ating taro. So, ayan mga kabisig. So, uh, ngayon ay hihiwain natin mga kabisig para mamaya is papahalo natin dyan.
Saka papaya. <laughs> Joke.
Para mamaya mga kabisig is madali lang siyang um, durugin mga kabisig kasi masarap ito mga kabisig pag dinurog.
Ano doon?
So, yung iba mga kabisig, ang ginagawa nila mga kabisig ay ang ginataan siya mga kabisig na sari-sari siya para siyang bilo-bilo mga ganon. So sa ating mga kabisig, eh, lulupakin natin siya mga kabisig. So, so yun yung kasi yung cravings natin today. So ngayon mga kabisig ay hiwain natin para mabilis siya madurog. Siyempre mga kabisig, halika, ay mga kabisig, siyempre meron tayong kasama sa pagluto ngayon ng ating um, masarap na nilupak mga kabisig ay si Inday Kokak mga kabisig.
Inday.
So ayan na mga kabisig, excited na ba kayo kay Inday Kokak?
Hi! Dahil ko kapwa, good morning.
Pasok Inday Kokak!
Ngayon po ay tinatawag ako ni Sir na magluto daw kami ngayon ng linupak na saging.
Ayan. Mm-hmm.
Halo niya ay kamuti.
Ano ma anong halo-halo niyo tumaday? Anong ano?
Ah, uh, halo nito ay ano, ah, uh,
Banana.
Banana.
ba,
Banana.
Ano pa? Ano pa? Ano pa?
uh, banana, tapos uh, O B, halayang O B, at saka ano, <laughs> bu.
Ubi.
Ay, ube.
Yun pala, <laughs> yung,
<laughs> Diyos ko.
Sino ba may halayang ube?
Wala yun guys. Wala, wala yun guys. Ano lang, ah, ano pala.
Sino may halayang ube? Ha?
Ang masarap dito, ano yung bak na saging, yung ano ng
Alam niyo mga
Aha.
ni, ah, ano ng niyog.
kabisig, ang gagawin nila,
Oh. Go.
Masarap yun ang yung ano ng niyog.
Tapos mga kabisig, siyempre isasama rin natin sa ating vlog ngayon, to, ngayon ay si Calex Kude.
Alex, where's bahay?
Amos Bahar ba? Calex Bahar.
Yo, what's up? It's me, Calix Osmahar. Yes, for today's video, makakasama tayo sa ka kay Ajie Tajala together with may pamangga tayong craving,
Ayan. Dito bes, dito ka oh. Dito ka bes. Inday Kokak.
Yes.
syempre, at kay Inday
Wow.
Wow! Ang sarap naman yan.
Kuka.
Baka naman sa akin na lahat to ah.
No, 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 no. Ako bumili na.
Damot tayo siya, oh, diba? Ang damot-damot niya.
Ako lang po kasi bumili nito kaya ako nakakain.
Ang damot-damot niya.
Pag cravings ko, cravings ng lahat.
Sa sabi ko sana siya ng mabulunan ka sana.
Pagbayaran, ako lang. <laughs> Ano to? Charik lang.
<laughs> Yan mga guys, yung sinabi pala ni Sir kanina, tinatanong sa akin kung ni Ajie Tajala kung ano daw yung alayang ubi.
Sarap nga niya.
Kung sino may alayang ubi.
Dito, di ba, sa likod mo?
Ako po yon. May, may alayang ubi ako, pero hindi masyadong karamihan.
Dito sa likod mo, yung ubi.
Kunti lang.
Konti lang. O, konti lang.
Yan.
Oo, okay na yun.
Hindi ko lang kay Alex.
Yan, shout out mo sa mga supporters namin. Thank you so much. And then, syempre, sa akin, sa mga supporters ko din.
Mm-mm.
Bye-bye. Thank you. Wait lang, mag-abalat lang po ng mangga.
Ay, ganun. Yan pala magabalit na siya.
Ayan. So, alis mo na si Calex ng limang X. Ah, mga kabisig, um, may ginagawa po si Inday Kokak pa. So, mamaya kasama rin sa vlog sa pagluto ng ating, ano, ng ating nilupak mga kabisig. So, yan. So, thank you, thank you so much para sa lahat. Siyempre mga kabisig, ayan, katapos na pumaligo ni uh, Kanguso.
Kanguso, ayan. Please do support our team, Team Kabisig.
Ayan.
So, ayan mga kabisig, habang busy po si Ajie Tajala, tayo nandito pa rin po tayo nagbabalat ng mangga ang ating cravings today. Kasi po, piling ko wala akong panlasa, panlasa today. Kaya ito yung gusto kong kainin, maasim. Hindi na po siya ganun ka sariwa or fresh. Pero laban lang. So, so sa asin na maraming sili. Laban na yun siya. Siyempre, shout out po sa mga supporters po namin sa Team Kabisig. Thank you so much, Sir Ars Virgo, Ma'am Marites, Ma'am Laisha, Ma'am Smiley, at, at yung iba pa.
Wala, tatatatata aking mga ano dyan.
Siyempre, si Inday Kokak, nagsasalita po siya doon sa kitchen. Halika rito para makita kay Inday.
Mamaya na po.
Shout out, shout out doon sa jowa niya na taga El Nido. Tapos kay Kuya Will niya na taga El Nido rin.
Taga-pwerto po.
Ay, taga Puerto ba? Parang parang lipat-lipat ng lugar yung jowa mo, Inday. Hindi ko kinakaya yan.
So, ayan na mga kabisig. Siyempre, lagyan po natin ng mga pampalasa. Siyempre, una natin yung tubig. Pampalasa po yung tubig. <laughs> Yeah, isang pitching tubig mga kabisig.
Para kumulo.
Supposed to be mga kabisig, dapat ang ilagay natin dito is yung first gata ng niyog mga kabisig. Kaso nga lang mga kabisig, marami tayong kanyugan dito mga kabisig. So wala naman tayong pambalat, tsaka wala tayong pangkudkod ng niyog. So, Then, malay, medyo malayo sa market. So, tinatamad na ako punta ng market. Sorry ha, sorry sa ano, sa term.
Truts.
Tinatamad na po tayo. So, ito na kasi bigla ko na lang din ito naisip na itong gusto kong kainin ngayong araw. So, kaya okay na yan mga kabisig. Kung wala tayong gata ng nyog, pwede naman tubig mga kabisig do. Then, i-replace na natin. Siyempre, maglalagay tayo ng konting sugar. Konting sugar! Lalagyan natin mga kabisig ng isang garapon na sugar.
Garap ko na sugar. Go.
<laughs> Yan. So, depende sa lasa nyo mga kabisig. Kung gusto nyo medyo matamis, yan, more sugar kayo. Pero kung uh, sakto lang, or kung gusto nyo natural lang, so huwag na kayo magsusugar, di ba? Yan.
Pero sa mga diabetic dyan, less sugar tayo.
Then, oo. Yes. Tapos mga kabisig, isa pa sa pampasarap natin mga kabisig, ihalo ko na siya kaagad mga kabisig para mag-mix na siya ng mag-mix mga kabisig ang ating Star Margarine, puno ng vitamin.
Star Mar Margarine. Vitamin. Yan yung ano yung bata pa na dapat daw kumain ng margarine para tumangkad.
Yan. Oo.
Diyos ko.
Si, kailangan si Kalex kumain pa ng isa, isang kutsarang Star Margarine. Kalex, oh.
Diyos ko. Hindi na ako tatangkad. My God, eighteen years old na ako ngayon. Tatangkad pa ba ako?
Hoy! Anong eighteen?
Ano ba? nineteen?
thirteen.
Ah, thirteen ba?
Oh, thirty-nine.
Okay. thirty-nine.
<laughs>
Pero nasa thirty-nine.
So, ayan mga kabisig. So, tapos na. <laughs>
<laughs> Napansin ko bigla mga kabisig yung mukha ni Ajie. Sobrang white naman ito. Parang nagkulat-kulat yung... <laughs> Nagmama, nagtapasin ko yung mukha niya. Sobrang puti na.
Bigla, bigla ba nag, bigla ba nag-fresh? <laughs> Bigla ba nag- <laughs>
Oo. Kanina parang wala pa eh.
Oo.
Parang puti.
Oo, yan. Kailangan natin magpa-fresh mga kabisig. Sa harap na ng camera. Hindi pwedeng pahagad-agad tayo.
Ah, okay. Maganda naman yung ano, maganda rin yung camera mo. Parang feeling ko fresh ako dyan.
Ah?
Oh, perfect.
First look ka naman talaga, first look tayo.
Oo.
<laughs> Nasak ka ba?
Very ko maputi na.
<laughs> So, ayan na mga kabisig. Tama lang, tama lang. So, na mga kabisig, uh, isasalang na, isasalang na po natin siya sa um, apoy para kumulo na. So, mga kabisig, so mga kabisig, let's go! So, ayan na mga kabisig, isasalang na po natin itong ating malaking kaldero.
Oh, kita Tawan lang ko na.
Tapos, hihintayin na lang po natin kumulo siya. Then, hanggang sa madurog po ang ating mga ingredients. So, after nun, prepare po tayo may ng pangpalupak, lupak, lupak, lupak. Yan. So, yung mga kabisig, lalagyan natin lang sa ating apoy niya para mabilis kumulo. So, mga kabisig, so, that's it for today's video mga kabisig. So, ayan na mga kabisig. As you can see mga kabisig, is medyo, ano na siya, medyo malambot na ang ating mga ingredients sa ating nilupak na saging. So, pwede, mamaya konti mga kabisig, pwede natin siyang durugin ng durugin mga kabisig. Tapos naglagay ako ng ano, kasi may natira ako nakaraan na yung, kung alam niyo, niluto ko na yung minatamis na ano, yung, yung bukayo, yung niyog.
Ito po. Po? Hindi po, mayroon na po akong kinuha.
So nag-add ako dito mga kabisig, hindi ko lang napakita sa inyo mga kabisig, para medyo maglasa rin siyang ano, na mayroong gata. Diba? Ayan, I'm so excited mga kabisig pag naluto ito mga kabisig. Tapos gaganyan yan tayo mga kabisig para madurog na madurog talaga siya. Diba?
So, wait for a while. After this, pwede na tayong kumain. So, tatakpan natin ulit mga kabisig para maluto pa yung mga ibang ingredients. So, ayan na mga kabisig, luto na po ang ating simple merienda ngayong araw, ang ating nilupak. Yan. So, nalupak-lupak na natin, nalupak-lupak na. Pak, pak, pak. So, mga kabisig, ay ready to eat na siya mga kabisig. Ayan, thank you, thank you so much dahil meron man tayong masarap na merienda ngayong tanghalian natin, di ba? So, hindi na po tayo kakain ng rice dahil nakakabusog po ang ating ginawa na merienda. Yan ang ating nilupak mga kabisig. Yan. Para na siyang ano, ubi halaya mga kabisig. Yun nga lang, hindi siya nag-violet dahil konti lang po ang ating ubi kaya hindi siya nag-violet mga kabisig. Ito, so ito mga kabisig, pwedeng pwede siya ipalamig, lagay sa freezer or sa ref. Then lalagyan natin ng cheese mga kabisig. So mas masarap sa pag ano mga kabisig. So ayan. Sa mga kasabi, sa mga kabisig, ayan. Um, thank you so much sa lahat. So ngayon ay tayo magkakain ng mga kabisig. So ayan. So let's go. Ayun mga kabisig, dahil luto na po ang ating nilutong nilupak. Yan. So <laughs> titikman natin yan mga kabisig kung gaano kasarap ang ating nilupak ngayong araw mga kabisig, di ba? So
Yeah.
Ano bang ingredients, ano bang ingredients nito?
excited ba kayo guys? Siyempre ang ingredients mga kabisig.
Paano ginawa ang nilupak?
Sabihin mo na, sabihin mo yung ingredients dahil ikaw ang pinaka-chef cook natin ngayon.
Okay.
Ay, Inday Kokak, paano ginawa ang nilupak na yan?
Yan lang guys, mga ingredients natin kaya para sa linupak ay ano, tubig, tapos sugar, sugar.
Ano? Tubig. Sugar.
Sugar.
Ano pa?
Baga, apoy. Siyempre hindi maluto yan kung wala apoy.
<laughs> Ay, ewan pala baga sa apoy.
Oo.
Yan guys, medyo loading-loading pa ako.
Kaldero.
<laughs> Kasi guys, busy-busy ako kanina, hindi ko si alam kung ano, si sir kasi gumawa.
Ayan. Siyempre merong ube at saka saging.
Yes. Ano, ano pa ba? Ano pa ba? Ano pa ba?
Ano, ang pinaka main ingredients talaga siya?
Alayang, ah, ano, alayang O B.
Hala, ube.
Ay, ube.
Oh, talikod, talikod.
Oh,
Wala kayo ube.
Wala, loading ka talaga. Ano ba talaga?
ayan po, ayan na lang ako.
Tumalikod ka nga. Wala kang kwenta kausap. Ano ba talaga ang, ang ingredients nito?
Ayan, ayan po guys, si, ano, si Kanguso, nakiki, ano naman siya, nakikaaway naman sa akin Kanguso Vlog.
Hoy! Ano bang ingredients talaga kasi nito, Day?
Ah, oo. Ang una po natin na ingredients ay, iba, ano naman natin ng hot water.
Ah!
Okay, English na. Sinasabi ko sa'yo.
Ingredients! Water!
Ang pangalawa po ay,
Okay, okay, sige.
Ano pa?
Kamuti. Oh.
Pinaka-main na, pinaka-main.
Ano ba ito siya? Kasi
Siyempre,
Ang Tagalog niyo ng tanungin, gusto ko na tikman.
water.
okay, may kamote, may saging, may ube, mayroong kamuting
Maging may, may obi, ah,
Baging
uh, bagin,
bagay.
na mayroong cheese sa taas.
tsaka tapos may cheese, di ba? Tapos, ayan.
Toppings mo ay cheese.
So anong pa, anong tawag sa pagkain na to? Inday Kokak?
Halaya ni Inday.
Alayang ube.
Ala na Inday.
Ah, naku, wala yan, Inday.
<laughs> Ala na Inday.
Wala na, alis na Tayo.
<laughs>
Ano hinihintay yan?
Halaya pala ni Inday.
So, ayan na. Excited na ba lahat na matikman ang ating uh,
Ganun na lang guys.
Yes, excited!
merienda ngayong araw? So, go, let's go!
Alright.
Kainan na.
Siyempre, meron siyang cheese on top, mga kabisig.
Yeah.
Yeah, ako yung cheese lang.
Oo.
Mm. Sarap naman.
Um, hindi masarap, Inday.
Mm.
Yan yung po siya sabi ni Kanguso, nagsalita naman siya, hindi daw masarap.
Inday.
Pero kung nakasampung kutsara na siya.
Ang sarap, ang sarap, ang sarap pala ng
Uy, isa pa lang po.
<laughs> Isa lang pala.
halaya ni Inday. Kahit putla. <laughs>
Opo, masarap pala talaga yan siya.
Masarap siguro ito pag malamig. Para siya,
Masarap pala pag halo-halo, no? May
Parang sa
para siya ice cream.
kamote, may gabi.
halayan ba?
Pa-share ah.
Yeah.
Para siya
Yeah, yan po
Ah,
ice cream.
si Chef.
si Chef.
Medyo busy-busy po siya kanina sa
Ha?
Si ano.
ano.
Ganun talaga pag may magic touch.
Mm-hmm.
Diba?
Ganun talaga pag may lutong pagmamahal.
Ha?
In-expect mo yung may sabaw?
Pwesa mga kayo ito?
Diba?
Parang bilo-bilo?
Wala. Di ba yun?
Isip ko lang yung nilupak. Kaya kala ko yung nilupak na.
Iba kasi, iba kasi ma'am na ano, yung ganito ko yung kasi yung bilo-bilo.
Oo.
Iba yun. Ikaw kasi linupak ng ano siya.
Sa first time ni Ma'am Princess matikman itong
Sarap, legit.
Mm, oo.
Sarap.
Actually guys, kahapon, kahapon pa guys sinaba nila Ma'am Maria Beth, tapos nila Ma'am Ma'am Dana, tapos si Ma'am Princess.
nilupak natin. Yes.
Kasi lang guys, hindi namin ginawa kasi medyo busy-busy kami.
Mm-mm.
Kasi busy-busy kami lahat kaya hindi namin nagawa kahapon. Ngayon lang pong morning.
Ang totoo mo talaga kaya hindi nila ginawa, ayaw ni Inday
Oo, kasi marami.
Kasi marami po, ma ay, ganon?
mamigay. <laughs>
Hindi po, marami po kasi mga ano, yung matakaw kumain. Ma
Wow!
Yun nga, dahil lumabas din,
<laughs> Ay, ay,
Ano yun?
huli din.
oo nga pala ako.
Nadamay ka na naman.
Oo nga pala ako pala yon. Yun nga po si, si Kanguso.
Mm.
Nagre-react naman siya, kala niya siya naman yung binabanggit ko. Ang kapal. Hindi naman siya binabanggit ko.
Uy, manipis pa po yan.
Ay, ganun manipis pala. Ang kapal pala ng mukha ko.
Opo. Ayan, cheers po tayo mga kabisig.
Kain po tayo.
Kain.
Masarap yan.
Hindi, honestly speaking, napakasarap pala nito pinaghaluhalong gabi, kamuti at saging.
Yes.
Napakasarap pala siya.
Yan guys, ma uh, magandang tanghali po guys. May may ano kami ngayon, mga estudyante na estudyante ng mga National High School, kumakain po sa kabilang side po.
Mama.
Ay, sarap ba?
Masarap ba ang aming ano? Yung gawa namin ngayon?
Masarap ba?
Mga guys, gaano kasarap ang ginawang ano ni Ajie Tajala Vlog na pagkain?
Masarap. Masarap.
Masarap. Ah, sa out of one to one hundred, ilang, ilang percent siya?
Parang may natak magsalita.
One million.
one million! Grabe naman kayo mag-rank.
Ay, wow, one million.
Mag-rank. Hindi, pero masarap, di ba? Masarap di ba talaga? Saan kayo nag-aaral mga palangga?
National.
Ayan, sa Brooke's Point National High School. Ayan po sila. Ito po ay pamangkin namin ni Ajie. Ayan.
Yan yung natin.
Mga madali siyang ano, madali siyang gagawain na para sa ano, pagkain.
Pa paano lalabas sa sako?
Sa mga gustong gawin to mga kabisig, ayan.
Anong level bago maglabas?
Uh, mga, mga simple ingredients lang at nakita lang sa mga bakuran na kung mayroon kayo sa bakuran nyo, like saging, ube, kamuting kahoy, kamuting bagin, then um, baku, bangkuka yung taro. So ayan mga kabisig, then iluluto nyo lang yung mga kabisig. So, mas masarap din yung mga kabisig kung mayroong uh, fresh gata ng yung mga kabisig ang ilalagay nyo.
Gabi. Yeah.
Ay, yung, yun yung pampapakulo nyo sa kanya. Mas the best yun. Then bago yung siya durog yung pagluto ng mga kabisig. So ayun mga kabisig, kung dahil nagustuhan nyo ang aming ano, please uh, don't forget to likes.
Yeah.
Like and share?
Yes, likes and share ng
Comment.
Yeah.
ating video. So ayan mga kabisig, i-end na muna natin ating vlog mga kabisig.
May comment.
Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe!
So, subscribe.
Bye mga kabisig!
Bye-bye.